Mahiwagang Kuwento.
Sa sinaunang panahon, sa kaharian ng Berbanya, may isang mahiwagang alamat na hanggang ngayon ay nagbibigay ng aral sa ating mga puso. Ito ay ang kwento ng Ibong Adarna, ang mahiwagang ibon na may pitong awit, pitong kulay at kapangyarihang magpagaling o magpahamak. Sa marangyang palasyo ng Berbanya, namumuno ang mabuting Haring Fernando. Minamahal siya ng kanyang mga mamamayan dahil sa kanyang hustisya at kabutihan. Ngunit isang gabi, isang kakaibang panaginip ang gumambala sa kanyang kapakanan. Nagkasakit ang hari ng matinding karamdaman na walang gamot ang makapagpagaling. Nanghihina siya araw-araw at ang buong kaharian ay nalulungkot. Tinawag ng hari ang kanyang tatlong anak na lalaki, sina Don Pedro, ang panganay na matapang, Don Diego, ang pangalawa na matalino, at Don Juan, ang bunso na may mabuting puso.
May isang paraan lamang upang ako'y gumaling. Kailangan ninyong dalhin sa akin ang Ibong Adarna mula sa Bundok Tabor. Ang pitong awit nito lamang ang makapagpapagaling sa akin. Ngunit babala ng hari, ang Ibong Adarna ay hindi basta ibon lang.
Kapag ito ay umawit ng pitong beses, ang sinumang makarinig ay makakatulog ng mahimbing.
At kapag natulog ka sa ilalim nito, ikaw ay tatamaan ng kanyang dumi at ikaw ay magiging bato.
Si Don Pedro, bilang panganay, ang unang lumakad tungo sa Bundok Tabor. Puno siya ng tiwala sa kanyang lakas at tapang. Mahabang paglalakbay ang kanyang tiniis. Pagod na pagod na siya nang makarating sa isang kubo kung saan nakatira ang isang matandang ermitanyo.
Ginoo, hinahanap mo ba ang Ibong Adarna? Makinig ka sa akin. Magdala ka ng pitong labaha upang sugatan ang iyong sarili kapag nagsimula na itong umawit. Ang sakit ay magpapagising sa iyo. At magdala ka ng kalamansi at tubig upang hugasan ang dumi nito kapag ikaw ay tinamaan.
Ngunit si Don Pedro, sa kanyang kayabangan, ay hindi lubusang nakinig. Naisip niya na sapat na ang kanyang lakas upang labanan ang kapangyarihan ng ibon. Nang makarating siya sa puno kung saan naninirahan ang Ibong Adarna, namangha siya sa ganda nito. Nagsimula itong umawit, isang awit, dalawang awit, tatlong awit.
Sumubok siyang manatiling gising, ngunit napakalakas ng mahika. Sa ikaapat na awit, nakatulog si Don Pedro. At nang dumumi ang ibon sa kanya, agad siyang naging bato. Nang hindi bumalik si Don Pedro, si Don Diego naman ang nagpasyang pumunta sa bundok Tabor. Mas matalino siya kaysa sa kanyang kuya at naniniwala siyang makakahanap siya ng paraan. Nakarating din siya sa kubo ng ermitanyo at nakatanggap ng parehong payo. Ngunit tulad ni Don Pedro, hindi rin siya lubos na nakinig. Dinedma niya lang ang payo ng ermitanyo. Naisip niya na ang kanyang talino ay sapat na. Sa ilalim ng puno, narinig niya ang pitong awit ng Ibong Adarna. Sumubok siyang labanan ang antok gamit ang kanyang isipan, ngunit ang mahika ay mas malakas pa rin sa kanya. Sa ika-6 na awit, nakatulog din si Don Diego. At tulad ng kanyang kuya, nang dumumi ang ibon, naging bato rin siya. Ang bunso, si Don Juan, ay lubhang nalungkot nang hindi na bumalik ang kanyang mga kapatid. Kahit mahal na mahal niya ang kanyang mga kuya, alam niyang kailangan niyang ipagpatuloy ang misyon para sa kanilang ama. Naglakbay din si Don Juan tungo sa bundok Tabor. At nang makarating siya sa kubo ng ermitanyo, hindi lamang siya nakinig, tinanong niya ang bawat detalye.
Lolo, paano ko ba talaga mapipigilan ang antok? Paano ko ba talagang maiiwasan ang dumi ng ibon?
Anak, ang iyong pagpapakumbaba ay iyong lakas. Gamitin mo ang pitong labaha sa iyong mga braso. Ang sakit ay magpapagising sa iyo. At huwag kang matutulog sa ilalim ng puno. Maghintay ka sa gilid.
At kapag natulog na ang ibon pagkatapos ng pitong awit, saka mo ito hulihin gamit ang gintong hawla.
Sumunod ng husto si Don Juan. Nang magsimula ang Ibong Adarna na umawit, hinugot niya ang labaha at sinugatan ang kanyang braso. Ang sakit ay nagpagising sa kanya. Unang awit hiwa, ikalawang awit hiwa, ikatlong awit hiwa. 7 beses siyang nagsugat at 7 beses siyang nanatiling gising. Nang matapos ang 7 awit, nakatulog ang ibon. Dali-daling kinuha ni Don Juan ang gintong hawla at nilagay doon ang Ibong Adarna. Ngunit bago siya umalis, nakita niya ang dalawang batong figura sa ilalim ng puno. Nakilala niya ang mga ito, sina Don Pedro at Don Diego. Gamit ang kalamansi at tubig na ibinigay ng ermitanyo, hinugasan niya ang mga bato at sa isang himala, bumalik sa tao ang kanyang mga kapatid. Masayang masaya sina Don Pedro at Don Diego na nabuhay muli.
Ngunit sa kanilang mga puso, may inggit na sumibol. Bakit ang bunso ang nagtagumpay samantalang sila ay nabigo? Habang naglalakbay pauwi, habang natutulog si Don Juan, sinamantala ng dalawang kapatid ang pagkakataon. Kinuha nila ang Ibong Adarna at iniwan si Don Juan sa isang malalim na balon. Bumalik sina Don Pedro at Don Diego sa palasyo at inangkin nila ang pagpupuri na dapat ay kay Don Juan. Ngunit kahit iniharap nila ang Ibong Adarna sa hari, hindi ito umawit. Dahil alam ng ibon ang katotohanan, hindi sila ang tunay na bayani. Samantala, sa balon, nakahanap si Don Juan ng paraan na umakyat. Tumulong sa kanya ang mga diwata na naawa sa kanyang kabutihan. Nang makabalik si Don Juan sa palasyo, umawit ang Ibong Adarna. Pitong awit na puno ng saya at kapangyarihan. At sa wakas, gumaling ang Haring Fernando. Nalaman ng hari ang katotohanan, ang kasamaan ng dalawang panganay at ang kabutihan ng bunso. Ngunit si Don Juan sa kanyang mabuting puso ay pinatawad ang kanyang mga kapatid.
Ama, sila ay aking mga kapatid. Ang pamilya ay higit pa sa anumang kayamanan.
At mula noon, natuto ang buong kaharian ng mahalagang aral. Ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa tapang o talino lamang, kundi sa pagpapakumbaba, pagtitiwala at kabutihan ng puso.
Ang Ibong Adarna ay hindi lamang mahiwagang ibon.
Ito ay simbolo ng katotohanan na ang mga sumusubok na manlinlang ay hindi magtatagumpay at ang mga may dalisay na hangarin ay laging makakakita ng liwanag. At hanggang ngayon, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin, sa gitna ng kadiliman, ang kabutihan ay laging mananaig. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at mag-subscribe na rin. Maraming salamat!